Ito, mga guys, nakakolekta na tayo ng similya, oh. Nakolekta na natin. Ito yung katulong ko sa pagkolekta, oh. Gwapo. Yan ang mga pusa namin, oh. Nasa daan lang. Mga guys, oh. Maulan ngayon. Sabado, October 18, maulan dahil sa bagyo. Mayroon tayong masamang panahon. Kaya <clears throat> sakripisyo tayo papuntang ano, sa iiayan natin. Maulan talaga. Walang bubong yung sasakyan ko. Top down lang. Maliligo na lang tayo sa ulan para magampanan na natin ang ating mga ano, trabaho sa pag-inseminate. Sige, mga guys, hahandain ko na yung ating ano, similya. Ilalagay natin sa bottle. Thank you for watching.